Subdivision ng isang pulang sasakyan alas 9:16 ng gabi. Pati ang pagliko sa ikalawang kanto papunta sa bahay ng kapitan. Matapos ang 2 minuto sa parehong oras ng pagpatay kay Kap, lumabas na ang sasakyan at dumaan sa unang kanto. Ayon sa Police Regional Office 11, ito ang sinakyan ng tatlong suspect. Sabi naman ng Davao del Sur Provincial Police, posibleng persons of interest na ang mga individual na dati nang nabanggit ni Kap sa kanyang social media post. Kabilang sa kanila ang nakaalitan sa live stream na si Police Lieutenant Colonel Peter Glenn Ipong, ang hepe ng Digos City Police Station. Isinailalim na siya at 20 iba pang pulis sa paraffin test.
Pati yung lahat ng intel operatives at saka yung security escort niya, pati yung driver niya. So all in all, 21 sila lahat na nag-undergo ng paraffin test.
Sinibak din sa pwesto si Ipong upang masigurong hindi makaimpluwensya sa investigasyon.
Upon hearing that report, immediately I ordered the relief for the administrative relief of the Chief of Police. This is to give way to the fair, just, and an impartial investigation sa insidente. So, I have already reassigned him to the regional PHAU.
Bahagi na rin ng ebidensya ang mga video at post at bumuo na ng Special Investigation Task Group na mag-iimbestiga. Pero hiniling pa rin ng pamilya ng kapitan sa NBI na magkasa ng parallel investigation.
This is based on the request of the wife, no? And yung mga kapatid po, no? Pwede rin siguro na interagency yung investigation, but we would like the NBI to take the lead in the investigation of the crime.
Mula sa GMA Regional TV at GMA Integrated News, Argil Relator, nakatutok 24 oras.
Inireklamo ng Bureau of Internal